Kung yung bata,
Okay guys.
how much more tayo?
Ayun, check natin yung bago sa loob natin. Ayan, oh, napapansin nyo ba?
Yun talaga ang basic ganito.
Wow. Almond siya.
No?
So old, la-, uh, old line homer.
Kailangan makawalan gusto mong kumita.
Ayan, ang ganda.
No? Yun. Now, dapat dito sa ating uh,
Okay, kunin natin, tingnan natin.
journals kung ano mang team mo, we should build culture.
Ayan. Ito.
Kasi walang kultura. Dapat makabuo tayo ng solid team na iisa ang vision, mission, and goal.
Yan siya. Hmm.
No?
Solid ang ilong.
Number one, ano ba yung mga dapat nating gawin na kultura dito sa team natin?
Hmm.
When there's a presentation, avoid talking to each other. No? Especially po pag may
Okay.
let's say, uh, may table talk. Yung coach mo, may pinipresent sa harap.
Hmm.
Diba? Yung prospect mo, may, for example, ganito na lang, may in-invite ka. Tapos sabi mo kay coach, Coach, uh, i-meet natin yung prospect mo sa Starbucks.
Hmm. Ayan, oh. Ganda.
So, ang nag-present ngayon, si coach sa prospect mo.
Okay.
ninety plus percent based on our observation.
So, ayan. So, siya, siya yung bago natin dito sa loft natin.
Yung ikaw, no? Ikaw na nag-invite doon, since si coach naman yung nag-represent, ang ginagawa ng nag-invite is, ano, nagte-text.
Okay. So, solid. Solid ang ilong. Oh. Mm-hmm.
Diba? Nagte-text.
Okay. So, almond siya. So, sana parami natin.
Habang si coach nagre-present.
Okay.
Sa prospect mo, ah.
Thank you. Thank you, guys.